Natumtum nin kalayo an sarong abandonadong harong sa Barangay San Vicente, San Jose, Camarines Sur pasado alas tres diyes nin maagahon kasuodma, Agosto siyete. Nariparo ang nagbungkaras na kasulo kan mga nagpapatrolyang kapulisan na marikas man na nakapag-report sa mga bumbero. Sa kusog kan kalayo, nagtabang naman sa pagpundo kan kasulo ang mga bumbero hali sa B F P Lagonoy asin Goa. Alas kwatro na nin maagahon kan ipigdeklara ining fire out na uminabot sa primerong alarma.
Base ma'am sa first responder ma'am, nasa seventy percent na po da. seventy to eighty percent na ang kalayo, tigaraka na sa harong. So, sabihin, ako lang. Maray nga nita, uh, kaya siya, uh, solo lang siya sa sarong uh, dakulang uh, solar, sarong dakulang natin, kaya may mga nakadamay nakatayo.
Pira sa pigsisirip ngunyan kan B F P nakausa kan kasulo iyo an gasolina na piggamit sa grass cutter kan caretaker kan harong. Pigkakarkulo naman na nagwalat nin labi sa tresyentos mil pesos na danyos ang insidente.
Uh, sabi kan mga katayo, dali na ba itong daipig uh, iistaran ang harong na iyan. Kaya may tumatawo na lang ng nagtatagahiling, uh, pagkakahapon, pagkakaagang amay, uh, pero di man po inipig ko turugan yung uh, nasulo po na ining uh, sa residential house. twenty twenty pa, pulled out na ang uh, kaya ang uh, metro sa electric cooperative. So, buot sabihin, mayong kuryente po ang mangyari ang kasulo.
Nagpapadagos man giraray ang investigasyon kan B F P. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Polinar.